Woo!
Yes! Thank you, Bulad! Salamat!
Grabe naman yun. Ano? Yan mga tropa natin. Si Idol Cedric. Ayan.
Up, yeah.
Si Toto Arts.
Mauna kami.
Kasi ito yung nakadali guys ng mga 9 na kilo na barakuda nung nakaraan. No? Tsaka si Toto Mike. Right. O ito pa, isa pa para kompleto. O para kompleto.
Kompleto.
Okay, andito na po tayo.
May sira na
Andyan no, sa kabila. <laughs> Pinaradahan ng bangka na. <laughs> Okay, andito na po tayo guys sa Safliya Island.
Wala na kung dito lang.
Alright.
Ay, dito sa...
Okay. Sige, sige. Oh, ay, yung bag ko muna pala. Yung may Mickey Mouse na yan. Hey, what's up happy people and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so welcome na welcome po tayo sa ating OFAQ 2nd Fishing Tournament na gaganapin dito sa Safliya Island. Okay, so siyempre kasama pa rin natin yung mga kuya, si Ricky, at saka si Almar. At saka guys, napakagrabe ngayon. More than 100 na po yung ating more than 100 na po yung ating participants ngayon dito sa second fishing tournament natin. So, tara, makimarites tayo guys. Samahan niyo ako.
Tayo-tayo lang mga...
Carino, ito no, yan. Alright. Bob Del, saan Carino? Yun po, para <laughs>
One more.
Okay, ito na po yung mga kasali natin guys sa mga natin. Ay po. Bobby Boy, oh. Woo! Ay, grabe naman yan. Tinidor at saka ano, no? Chuwa, chuwa.
Mansura! Ice candy, asa nang ice candy?
Ah, ano yan? Hindi <laughs> Alright, go. Okay. So, kain muna tayo guys. Ito. Jollibee. Okay. Dinner muna tayo. Gutom na. Para may mga power tayo mamaya sa pag-fishing natin guys. So, isa pala guys sa mga sponsor natin ngayon sa ating second OFAQ fishing tournament is yung Jollibee.
Tinimbang ng sarili lang, tapos hindi na ipinatimbang sa kanyang sa command center. So invalid po yon dahil hindi niya na ipatimbang ng alas 7 dati doon sa Inland Sea.
Okay, may mga libreng pagkain din tayo guys, oh.
Pero dahil mabait yung ating mga admins at hindi nakuha lahat ng papremyo, binigay pa rin yung papremyo niya pero nasa ano na lang, nasa parang 24, 8 o'clock.
Ayan na, libre dito. Ayan na, ayan. Alright. Ano naman yan?
So malinaw po yun.
Okay. Ito yung mga admins natin.
So ang ating tiebreakers, ang una nating tiebreakers pagka parehas ang timbang, yung length. Kung parehas pa rin ang length, yung kabilog, yung girth. Kung parehas pa rin ng katimbang sa kahaba at saka kabilog, Jack and Poy na lang. Pwede ba yung Jack and Poy na lang? Tatlo na kasi yun eh. <laughs> Baka umabot tayo ng anong oras ng overtime na. Okay, so yun lang po ang ating mga mechanics. Ensure to adhere.
Okay. Po, raffle po tayo ngayon, raffle.
Binubunot na, bubunutin na kung sino.
Kasama na rin po yung deployment natin. So yung first bunot natin.
Ang swerte pong nabunot ay
Ayan. Dan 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 dan.
number 0 7 0 3 2 0 7 0 3 2.
81. 032 032.
Mayor B-Boy!
Ay.
Sakto ang size, Mayor B-Boy.
<laughs> Saktong size yan ha.
Wala. Picture, picture.
Ay grabe naman yan. Hoy, doon ka ho. Dito ka sa harap. Gasala-sala ka lang karon na.
Pwede niya?
Ha?
Ayan,
Tangin na.
Hello.
Ayun na.
Ito, kasyang-kasya, sir. Ah. Kabady mo si, ano, si B-Boy, B-Boy.
B-boy.
Kanyang kabady.
Okay.
166 ba? 166. Si Master 166.
166? Sinong 166? Ah, ayan.
Ay, ayun. Si Phoenix Suns.
Oh, sige na. Phoenix Suns.
Oh, umpisa na po, umpisa na.
Charles Pitina.
Okay, next na.
Okay. <laughs> Ayan.
Once again, palakpakan naman natin ang ating special guest na si Jollibee!
Ay! <laughs> Bigyan ng rad to, bigyan ng rad, bigyan ng rad mamaya, bigyan ng rad mamaya.
Yes, ayan, Jollibee, maraming maraming salamat. Ayan, magpapasalamat muna tayo sa Overseas Filipino Anglers Qatar, or for the short is OFAQ.
Hindi pagkatapos bigyan ng rad mamaya. Hey.
Maraming maraming salamat po dahil naimbitahan po kami dito. Kahit tawid dagat po, tinatawid po namin yan. <laughs> Ayan, ayan. At syempre, gusto niyo bang makitang sumayaw si Jollibee? Oh, ready ka na bang magpakitang gilas, Jollibee? <laughs> Ayan. Ayan, at syempre, bago sumayaw si Jollibee, bigyan natin siya ng malakas na palakpakan!
Are you ready, Jollibee? <laughs> Rumingwit ka daw muna, Jollibee. <laughs> Ay!
Yan!
Hiti! Palo! Palo! Hiti!
<laughs>
Mali! Ikaw naman talaga, Jollibee. Ginawa mo naman.
Additional na 15 points. At sa mga lahat ng runner-ups from 1st to 31st, 30th yata, 30th runner-up ay may additional na 5 points pa.
Anong flavor yan? Tangina na may laway mo na yung hayop ka.
Tapos, sino yung mga nag-donate sa inyo?
Wala akong lima.
Lahat ba nag-donate sa ating social civic?
Sabi to.
May mga plus 10 kayo sa langit. Pero sa AOI, plus 2 points lang kayo.
Ah, ayan. Oh, ayo ah.
<laughs> So congratulations po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nag-participate, sa lahat ng mga mananalo mamaya.
Okay, Datumin. Oy.
At yung fundraising natin, kung nakita nyo, ang beneficiary natin ay yung sa madrasa. Kung alam nyo yung madrasa, parang school para sa mga Muslim yata ito, madrasa, gawag. Doon sa may Darul Arkam bin Abil Arkam, Lita Fizil, Quranil Karim, sa may Gimbayan, Guimba Compound, sa Barangay Nakumen, Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Ang haba. Pero isa lang na school yon. Medyo may sira kasi yung kanilang school. Humingi sila ng tulong sa atin at syempre, sino ba naman tayo para tumulong sa kanila. So congratulations po sa inyong lahat, sa inyong tulong. Okay, at maliban doon, meron pa tayong proceeds. Yung mga proceeds naman natin na galing sa inyong mga entry fees. Part ng proceeds na yon ay mapupunta sa New Tawas Elementary School doon sa Marilog District, Davao City. Yun ay Build the School Program ng Qatar Eagles Club na kung saan ay isa tayo na nakikipag-collaborate sa kanila para matapos ang school building na yon. Malinaw naman yan po sa inyo, 2 rods at a time lang tayo. Kung gusto nyo mag-casting ng dalawa, kaliwa't kanan, pwede din.
Idol. Ayun yung mga idol natin, ayan.
Basta 2 rods at a time lang tayo.
Shout out, shout out. Ayan, mga ayan na, mga tropa natin.
So malinaw po yon, 2 rods lang. Pwede nyo dalhin doon yung 10 rods nyo, pero ang gamitin nyo at a time ay dalawa lang.
Grabe. Nat! Ano yan?
Bawal yung mga may net, bawal yung spear, bawal din yung balloon, bawal din
Grabe, tama
Dito, Brad, dito, Brad.
yung bait boat.
Sinipte mo tatlo.
Si Champion yata wala, siya yung may bait boat. Bawal din yung mga...
Ito ba yun?
Oo.
056 yan, di ba?
Oo.
Okay, ang partner niya si...
Ay, grabe ito. May nakahulin. Uy, ano nan? Ano to? Hamor? Uy, baby hamor, oh.
Baby.
Uy, si ano pala to? Si idol pala mo, grabe.
Di ba ito pwede?
Hindi, ano mo lang, hindi, ipasukat mo, ipakilo, at saka i-release mo lang ulit. Yun. Oo. Oh, yan. Alright. Siguro mga nasa 200 grams din yan. Oh. Banat. Oh, nakatapos na rin kami sa pagsiset up. Kasi nga kanina ang layo ng nilakad namin guys para makahanap na ng pwesto. Sobrang dami kasi ng participants. So nasa nung nabuno tayo kanina pang siguro higit 10 na tayo na pang ang deployment. Kaya medyo malayo na yung <laughs> silakad natin. So kakatapos lang namin mag-set up, nakahagis na rin kami. So apat kami ng kuya, apat na rod na isda at saka apat na rod na hipon. At saka yung mga ibang tropa kanina doon, nakadali na rin ng, may tropa tayo nakadali ng hamor doon. Tapos may sherry na rin na may na ang report. So malayo pa lang, 11:40 pa lang. So mababa pa hanggang 8 tayo ng umaga ngayon guys. Okay? So wish us luck. Nice. Okay, fish on na si Ricky Boy. Ingatan boy ah. Huwag mo anuin. Ingatan.
Nagtakbo nga ito, master, yung isa.
Saan ba yan? Eh.
Ay, pagi.
Ha?
Ano ba yan?
<laughs>
Pagi. Walang iya.
Alam niya. Sandali, sandali, sandali. Kuya, ayan.
Kasama ba yan?
Hindi, wala.
Hindi.
Sandali boy. Eh,
Ano ba yan? Hindi ba't mo?
i-release na yan, lagay ko.
Baka maano ka ng buntot, di ba naano buntot yan?
Hindi, hindi. Dito ka boy.
Ha? Baka maano ka ng buntot.
Hindi, wala naman. Maliit pa yan.
Bilis mo kaya?
Oo, i-release natin yan. Sandali, kunan natin ng ano.
Oo.
Sandali. Okay, first cast ni Ricky Boy, pagi.
Stingray.
Okay. Yeah. Guys, so time check po natin is 12:40 na ng umaga. So anong si Ricky pa lang ang kinagatan sa amin, kaya lang pagi. <laughs> Hindi kasama sa fishingtournament na species. Tapos yung sa iba, parang wala, napakatahimik din. You know? Hanggang dun sa dulo guys, ang dami kasi nga, isipin nyo, 106 na participants. Okay, so times 2 pa yung rod. So magiging 200 plus yung rod. <laughs> Tapos hanggang dun sa may kabila din dun, dami. Kahit maliit, basta seri. Ano? Nura? Bakuko. <laughs> Bakuko, yummy. <laughs> Hindi.
Baka ako ba?
Oo, bakuko.
Di ba Sherry? <laughs>
<laughs>
Pang-entry.
Wag lang pagi ha.
Lapad. Sweet lips. Hindi pa oh.
Mar, Mar, Mar.
Sorry magamit.
Okay, Ricky Boy in action. Ano kaya tawag lang pagi? Uy, boy, boy.
Sherry boy! Ay, Shaham boy!
Siyaham! Ayos!
Yahoo!
Laki, oh. Iyan mo muna, picture mo.
Hindi, yung ano mo boy, yung ilaw mo.
Ay, oo. Tagal mo.
Alright! Laking Shaham guys!
Alright, champion yan. Laki-laki.
Wow! <laughs> Eh, pakilo man boy.
Laki. Oo. Oh, send mo, send mo.
Eh, kuya, hawakan mo kuya.
Dadalhin ko dun. Ay, nabali pa. Hindi. Laki.
Putang mo na.
Senda sa kuwan. Sa GC.
3:20 na ng umaga. So, malapit-lapit na makapag-jigging na tayo. Pang 4:30, mag-start tayo ng jigging natin. Pero, na-bless na tayo guys. Yung team namin, si Ricky Boy, nakadali na guys ng Shaham na 1.115. So, malaki na ang chance guys na insured na. Okay. So, paano? Naalaw yung team namin. Ay, grabe si Ansar natin. No? Ka-sweet lips, no? Pang-entry na. Oh, entry na yan. Par. <laughs> Bakuko talaga.
Siyam din.
Ha? Bebe?
Siyam. Siyam din, oh.
Ay, Shaham.
Siyam din. Malaki rin.
What the is
Siyam.
Hindi. <laughs> Alright.
Siyam, pwede ito. Kasama to. Oo, siyam yung pakilo mo ron.
Oh. Dali mo doon.
Kasama to pamingwit.
Ha?
Oo. Ito lang ano. Yung isda lang. Dalang.
Oh, alright. <laughs> Okay. Okay. Start na po tayo guys ng casting natin. So ang gamit po natin is D1. Yan ang gamit ngayon. Baka makachamba tayo guys ng barakuda habang madilim pa. Maya-maya pag magliwanag, saka tayo mag-start ng jigging natin. Ngayon casting muna tayo guys.
Ay, grabe yung tropa natin. No? Ano kayang mga laman ng mga mahiwagang cooler ng mga to? Open the briefcase. Ay, putra guys na yan. Laki din ng siyahan mo to.
Oo, oh, 900 din.
Ha?
900 grams.
Ah, mas malaki kay Ricky.
Oo.
1.1. Ito yung sa'yo.
Iwan ko kay Derek yung isa. Kay Derek yan eh.
Ikaw ya wala?
Akin to, kay Derek to.
Ay, oh.
Ewan ko ilang kilo to. Hindi ko man na kilo to eh.
Ay, meron na. Meron na yung pagkakalagyan. Mang Marites naman. Eh, sarado na! Puta! Sarado na!
Video mo!
Mang Marites pa naman. Oh. <laughs> Panalo na. May pagkakalagyan na yan.
Meron na.
Ah. Ang lalaki naman siya. Saan siya?
Si Adi nga doon sa tumulo, dalawang piraso.
Oh, saan? Doon din kayo?
Ah, doon sa sandbar pa si Adi, oh, hindi pa umalis.
Doon din kayo?
Mas malaki yung nadali niya.
Oh.
Putol yung ano.
Oh, ah, grabe oh.
Doon kayo sa sandbar?
Speedboat nga lang, speedboat. <laughs>
Ay, ayop na yan. <laughs>
Kalahati na yun.
Okay guys, good morning, good morning. So wala, nagcasting tayo, start tayo ng jigging natin guys. Okay. So ano na, napakaraming mga participants natin. 100 plus. Wow. <laughs> Gandang laban. Ayan. Alright. So start tayo guys ng jigging natin. Lakad-lakad lang habang may time pa. Dito. Ah.
Ha?
Buti ka mo may strike ka.
Ba, meron ka na namang entry.
Wala oy.
Ha?
Zero oy.
Kanina, hawak mo kanina.
Na siyam?
Oo.
Kay Ricky yun?
Ah, kala ko sa'yo. Sabi ko, pambihira.
Hindi.
Sabi ko, kasi idol, nakasaham na.
Automatic na sana sa atin. Eh, wala eh. Wala kahit strike.
Wala ka pang ano?
Kahit strike wala.
Dito na-strike na ko. Doon, na-strike ko sa may sandbar.
Sandbar? Punta nga ako sa may sandbar. Doon ako mag
Ang daming huli nila doon na ano.
siyam?
Adi, oo.
Oo, kaya nga eh. Ang layo na kasi to. Oh, lalakarin ko may mga bit-bit ka pang mga ano.
Ayan, oh, ba't kita namin, oh.
<laughs> Kaya din ako hagagabi ang dumiretso eh.
Oo, sir.
Ano na?
Wala.
Ay! At least parehas tayo.
Wala rin huli.
<laughs> Dito na nga tayo mag ano. Fish on! Fish on! Puta, panalo na to! Ha? Chef! Pwede na to, Chef! <laughs> Putang ina yan. <laughs> Eh!
Puta, pang-entry na sana kung kahit barakuda lang to. Animal. Woo! Pwede to, mahaba na rin to. Fish on tayo guys. Good size na batala yo. Alright. <laughs> Pero hindi nga lang siya guys kasali sa ano tournament na isda. Wala. Kaya catch and release din natin to. Okay. Catch and release. Dito ka.
Mahirap na matangay.
Yun oh. Okay, fish on, fish on. Ano kaya yan? Ha?
Ano lapes? Puta!
Ha?
Puta! Yun, champion na naman!
Uy, di putra guys na yan. Woo!
Yes! Thank you po Lord! Salamat! Woo! Ang laki!
Grabe. Kusang galang yan, ang laki.
Thank you po Lord! Takbo mo na! Hilahin mo na! Video niyo ako!
Laki, grabe.
Video niyo ako! Ayun oh! Video niyo ako! Woo! Thank you! Thank you po Lord!
Puta, grabe, mga 7 kilo.
Oh, hindi na talaga kita bibigyan ng paing. Uy, na pala yung paing ko.
Grabe naman yan. Woo! Oh, grabe. Sus. Siguro nakahigit 200 na cast na tayo. <laughs> Yun na ang nahuli na natin kanina, yung needlefish. Pero yung tropa, grabe si Efren Magbo. Nag-champion na siya yan noon guys sa Inland Sea. Ngayon yung nakuha niya, grabe. Yung barakuda, siguro mga 7 kilo siguro yun. Ang laki guys. Grabe. Oh, super. Champion na naman yun. <laughs> Advance congrats idol. Idol Efren Magbo. Alright. So 6 ano na tayo guys, 6:30 na. So may 1 hour lang tayo. Sana man lang kahit man lang pang entry. <laughs> Alright. Hagis tayo ng hagis guys. Okay.
Wala talaga guys. So unti-unti tayong balik dun sa ano, sa command center. Oh, wala. Mahina tayo ngayon. Hindi lang ngayon, parang buong ano ngayon. <laughs> Ilang months na. Eh. Okay. Woo! Okay guys, so wala. Mahinang nilalang tayo ngayong araw. Ikaw, Toto Arch.
Ay, mahinang nilalang din.
Ah, mahinang nilalang din ikaw. <laughs> Ikaw, Toto James.
Mahinang mahinang nilalang.
Ang daming mahinang nilalang ngayong araw.
Shout out mga taga-Kapis dyan.
Okay, shout out sa mga taga-Kapis dyan.
Taga-Kapis, oh.
Okay.
007.
Hello.
Water is in the...
Dito sa Safliya Island. Okay. Sasama natin syempre si Toto Teo, ang ating pinaka-youngest na angler guys.
Oh, shout out tayo. Youngest angler. Please like, subscribe.
Okay.
Chaosaurus.
Teosaurus.
Chaosaurus.
<laughs>
And you can see me on Facebook.
Yeah.
Yeah, Facebook and YouTube.
YouTube. <laughs> Okay guys, so andito po tayo ngayon sa mga Bangsamoro. So interviewin lang po natin guys yung isa natin sa mga, asan na siya? Ah, ito na. Interviewin po natin guys yung champion daw guys.
Yung may
Yung champion natin ngayon, Mr.
Nakadalawa. Newbie, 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 newbie.
Faisal from Bangsamoro.
Newbie.
Okay.
Nakadalawa.
So anong masasabi mo?
Ang masasabi ko una-una po sa lahat ay salamat sa Allah, saka salamat sa OFAQ family.
Okay.
Saka congrats pala sa nanalo, at saka salamat din sa sumama dito sa Safliya. Congrats sa atin lahat. Panalo tayo dito lahat. Walang talo, walang uwian na talo.
Okay.
Lahat tayo panalo.
So anong nahuli mo?
Ang nahuli ko ay siri, dalawa po.
Asa na?
Yung isa, dinonate ko.
Dinonate ko.
<laughs> Yung isa lulutuin ko. <laughs>
Ito naman, interviewin mo.
Ha?
Ito. Nakabitaw yung nakuha niya.
Okay. So, congratulations Faisal.
Ito naman, nakabitaw.
Salamat, salamat.
Okay.
Ito, anong masasabi niya?
Ito.
Nakabitaw.
Anong masasabi mo ba? Ba't nakano ka na dyan? Ha?
Hindi kasi tol, yung nahila ko, yung kumagat,
Hoy, dawa yan, magdawa. Balik Islam yan.
Nabitaw.
Ano?
hindi ko nakuha kaya ito, nakaganito.
Kanya.
Ganyan palagi ang rason kapag wala talaga, kapag mga bukya eh, no?
Bukya eh.
<laughs>
Ayan, nakahuli ng tribal isa.
Sino?
Yan, ito.
Ay, grabe, bebe. Oh, grabe naman yan.
Hoy, ano masabi mo? Asa, ay? Ano masabi?
Oh, sino nakahuli ng ano dyan? Ayan. Oh, so, anong masasabi mo sa OFAQ?
Una-una, thank you sa OFAQ family.
Okay.
Yung tribal niya, siya lumapit sa ano eh.
Sana.
Yung tribal lumapit sa ano. Yung nagulat siya, parang nandito na isda.
Sa...
Tribal ang lumapit sa ano ko.
Grabe naman.
Nagulat na ako, nakahuli.
Ay, congratulations, congratulations. So, paano yung mga iba dito?
Ito nga, nagaganon.
Wala. Puro marites na lang tong iba. <laughs>
May nanalo ng ano, nanalo ng ano.
Okay guys, wala. Hanggang, ano?
Nanalo ng ano.
First runner up?
Yan, laki. Yan.
San?
Napakalaki.
Uy, putang ina. Ano to? Ah, ikaw, siya ba nakakuha ng queen? Ay, congratulations. Ito pala guys yung ating first runner up, oh.
Papatigasin yan, tapos i-display.
Siguro yung second sila.
Ay, wah.
Sa tribal.
Ito, nanalo ng ano, pudding bit.
<laughs> Ito, wala. Matik na yan. Pag ito, matik na to. <laughs> Matik na yan. Okay guys, so wala. Hanggang dito lang yung pag-interview natin sa mga taga-kubo na to. Okay? So, <laughs> kita-kits na tayo sa ating susunod na tournament, sa ating OFAQ third fishing tournament.
Tournament.
Maybe sa boat naman tayo, no?
Oo.
Sa boat tayo. Okay, so kita-kits tayo ulit dun guys.
Malamig na.
Okay?
Tubig sabi niya ako na tusok.
So, kasama natin guys yung founder ng CCTV Boys, Ashraf Ismail.
Yes. Oy, nakahuli ako.
Yan ang marites ng Bangsamoro.
Nakahuli ako. Ha?
Marites ng Bangsamoro.
<laughs>
Siya number 1.
Yan yung ano.
Times to basta
Oh, ito tingnan natin guys, oh. Be, open the briefcase. Ay, grabe naman yan.
Barakuda.
Sweet and sour na to guys. Sarap ng sweet and sour to.
Wala ni timbangan ni data ko na ni dati.
Panalo. Mga 1.2?
Normal
Ilan?
1.5.
1.5? Ay, panalo.
Na siri da din talaga pagasa.
Sarap.
At saka times 0.5.
Tapos ito mga sherry na huli, no?
Faisal yan.
Grabe naman.
Dapat ipahawak mo kay Faisal.
Buti pa si Faisal, no? Marites lang, nakakuha pa. Grabe naman yan.
Di ako kasi kumain ng Jollibee ng marami.
Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So kahit papaano guys, napaka-successful po ng ating OFAQ second fishing tournament na ginanap dito sa Safliya Island. So I hope na napaka-successful guys.
Successful tayo, guys. Sana sa susunod, sama naman kayo.
So hindi mas successful guys kung may huli kami. <laughs> Pero ayos lang yan guys. Ang importante yung mga members natin at saka mga ibang tropa. Happy lang lahat, Jim. Yun ang importante. Okay.
Importante. Dahil kami ay nagmi-meeting lang, puno na yung namin.
So, suporta lang kami sa kanila. Okay? So hanggang dito lang guys. I hope na magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na mga fishing adventures dito sa Qatar. Sana guys huwag kayong magsawa magsuporta sa channel natin at sa OFAQ. Okay? Love you all. God bless.